Naisip ko it will help you move on. Move on from what? From everything that's keeping you from moving on. Bakit? Ano bang alam mo sa nararamdaman ko? Alam mo ba kung anong pinagdaanan ko? Hindi! So stop acting like you know my pain. Stop acting like you know, like you own it. Na pwede mo sabihin sa akin kung kailan ako mag-move on. Kahit si Celine, kahit si Celine na kasama ko sa lahat, na alam ang lahat, hindi pinakialaman yung mga desisyon ko. Hindi ako si Celine, so stop compare me to her! Tama! Hindi ikaw si Celine, and you will never be Celine! Respeto? Ha? Respeto? O sumisipsip ka sa magulang ko? Inagaw mo ang atensyon nila dahil nainggit ka!
Clara, kahit kailan, hindi ako naiinggit sa'yo. Oo, mahirap nga kami. Mabaho ang tinitirahan namin. Pero nagmamahalan kami at alam kong mahal ako ng inay ko.
Nang-iinsulto ka ba?
Hindi ako nang-iinsulto, Clara. Nagsasabi lang ako ng totoo.